Ano ang ibig sabihin ng mababang antas ng creatine? Kaya kailangan muna nating maintindihan kung ano ang creatine. Ang creatine ay isang sangkap na ginagawa sa mga kalamnan at pagkatapos ay inilalabas sa dugo. Kaya ang antas ng creatine mo ay laging direktang proporsyonal sa dami ng iyong kalamnan. Kaya kapag mababa ang creatine mo, isipin natin na ikaw ay lalaki, may katamtamang pangangatawan, at ang bigat mo ay six na kilo. Ang dapat na antas ng creatine mo ay nasa pagitan ng zero point eight hanggang one o mas mababa sa one point one. Kung mas mababa pa rito, mas mababa kaysa sa pinakamababang halaga ng pagsusuri, ibig sabihin ay mas kaunti ang iyong muscle mass. Ibig sabihin nito ay kulang ka sa pagkain ng protina. Lumiliit ang iyong mga kalamnan na hindi maganda. Sa paglipas ng panahon, kapag patuloy mong ginagawa ito, kapag lumiit ang muscle mass at bumaba ang creatine, maaaring magkaroon ng pamamaga sa katawan na nangangahulugang kulang ka sa nutrisyon at mas madali kang kapitan ng impeksyon. Kaya ang mababang creatine ay katumbas ng mababang muscle mass. Ibig sabihin nito ay hindi ka kumakain ng sapat na protina. Kapag mababa ang iyong creatine, magpatingin para malaman ang iyong muscle mass, saan kulang ang dieta, at pagkatapos ay baguhin ang pagkain.